Alright, so dito ulit tayo kay one five seven three Games. Kahapon, talo tayong, ilan ba yun? five K yata dito sa World Animal. Sobrang hirap, di ko alam laruin yun. So meron tayong puhunan na two thousand nine hundred nineteen. So try naman natin dito sa skydiving. Okay, pasok tayo dyan. Okay, so bet tayong siguro one K.
Start betting.
So ba nagbe-bet dito? Ito. Okay, so next na lang tayo. Taas na mga lipad oh. Times nineteen. So ano na bang oras?
Start betting.
Okay, so one K tayo, bet tayo. Times three lang, times three, times two, ganyan. Okay, so baka magta times three pa. Ayun lang.
Start betting.
So all in na natin. Times two. Bawi tayo. Okay, so pwede na yan. Para may bawi muna tayo.
Start betting.
Okay, so isa pa, times two. Times two lang. Okay, so lipad pa. Okay, cash out na tayo. So, five, five seven na yung pera natin. So, lakihan ko. Gawin kong two K. Ano ba to? Ayun, sige. Hindi yata napapalitan. Ayaw mag-type eh. So, to, so ang taas na lipad. Times eleven, times twelve.
Start betting.
Ayun lang. Ay, buti hindi tayo nakataya.
Start betting.
Buti di tayo nakataya dun. Hindi ulit tayo nakataya. Buti di tayo nakataya dun. Sumabog agad. Hindi, lusaw sana yung two nine natin.
So, pabuti lang natin ito ng ten K. So, all in na natin.
Start betting.
All in. Times two lang. Okay, sana manalo. Times two lang. Okay, cash out na. So, pwede na tayo dyan. So, ayun, tumubo yung uh, pera natin ng eleven K. So, sa mga wala pa nito, nasa description and comment section yung link. Uh, try nyo na rin maglaro dito sa skydiving nila. Mataas pala yung lipad dito. So, kani ngayon ko lang nasubukan. Okay mga idol, so dito na lang yung video. Let's go!